Oh, Prakash, bakit nga ba? Bakit ka nga ba nandito sa bahay ko? Pero kahit na, masaya pa rin ako at pumunta ka sa bahay ko. Tagal-tagal ko na kasi gusto kitang makita. Ay, ang saya-saya ko. Shit.
Kailangan talaga may shit.
Shit, ito na, ito na. Ang tagal-tagal ko na kasing pinapanaginip na lagi na tayo yung isa. Seryoso na to. Okay, game. <clears throat> Prakash, gusto kita. Sana tanggap mo rin ako. Tanggap kita. I love you. <laughs> I love Tara na.
Daw.
Tara na, sama ka sa akin. Mamasyal tayo sa aking hardin.
Mamasyal sa aming hardin.
Sige. Bye, sir. Mag-enjoy kayo sa hardin. Sige. Best wishes. Sige, aalis na kami ni Prakash. Mamamasyal na kami sa aming hardin. <laughs> Bye, girls. <laughs> Oh, sige. Iwan ko muna kayo dito sa palasyo, ha? Aalis kami ni Prakash. Mamamasyal kami sa hardin. O, ikaw. Dito ka lang. Bye. Bye, girls! Mamamasyal na kami sa aming hardin.
Shit.
Ano kayang gagawin namin sa hardin? Ano nga ba? May naisip ka ba? Ha? Ikaw? Ano kaya? Gusto mo sumama? Pwede rin.
Ewan ko sa'yo.
<laughs> Ayoko na, naloka ako. <laughs> O sige na, game. <clears throat> Sige. Pagkakatiwala ko sa inyo ang aking palasyo. Mamamasyal kami ni Prakash sa aking hardin. <laughs> Wag kasi umepal eh. Show ko to. <laughs> Sir, sige po.
Ulit-ulit yung hardin.
Kami bahala sa palasyo. O sige. Bye. Ingat.
Bye.
O sige. Alis na kami ni Prakash. Bye, girls. Sir, mag-ingat po kayo sa hardin. Sige po. Sige, sir. Mag-ingat kayo. Bye, sir. O, Prakash, tara na. Punta na tayo ng hardin. Ano nga ba gagawin natin sa hardin, Prakash? Ah, dumadagundong na ang aking dibdib. Shit, oh, I love you. <laughs> Love you too. <laughs>